So nung nakaraang araw nga pala guys, nagsaing nga pala ako ng hindi naglalagay ng suka. Gabi na nga pala to at kinabukasan nga pala mamasa-masa na yung mga kanin. Ibig sabihin nun, malapit na nga pala to mapanis. Sayang naman kung itatapon kaya pumunta na ako ng Alfamart para bumili ng chow pan. Yung kinuha ko nga pala ng flavor dito, bibimbap. Pagkatapos ko sa Alfamart, pumunta naman ako ng Dali. Meron kasi ako nakita dito ng lumpiang Shanghai at favorite ko nga pala to. So pag-uwi ko nga pala guys, tinignan ko nga pala yung ginamit ko mantika. Nagdadalawang isip kasi ako kung itatapon ko ba to o hindi. Kaso nanghihinayang nga pala ako kaya ayan, sinala ko muna. Hindi pa naman kulay itim yung mantika kaya malinis pa to. Tapos yung kanin, dinurog ko na rin para madali na to maluto. Nag-prepare na rin ako sa paggagamitan ko ng fried rice. Tapos yung gagamitin ko nga pala mantika, yung gamit nga pala sa lechon belly. Kinalat ko na nga rin pala yung mantika para hindi na rin magdikit-dikit yung mga kanin. Hindi na nga rin pala ako nagbasa ng construction ng chow pan dahil alam ko na nga pala lutuin. So kaya ko nga pala ginamit yung mantika ng lechon belly para may lasa nga pala yung mantika. Ibig sabihin guys, pandagdag flavor din yon. So nung naluto na nga pala yung itlog, nilagay ko na nga rin pala itong mga kanin. Hindi pa naman siya panis pero malapit na nga pala siya mapanis kasi nagtutubig na. Ganun nga pala yung nagiging epekto kapag hindi nga pala kami naglalagay ng suka sa kanin. Itong kanin nga pala guys, mukha na agad masarap kahit wala nga palang chow pan. Pero syempre guys, mas papasarapan pa natin to gamit tong chow pan. Bibimbap nga pala yung flavor nito at hindi ko nga pala to natitikman pa. Ang goal ko nga pala guys, lahat nga pala ng chow pan ay bibilhin ko. Para alam ko kung ano yung pinakamasarap sa kanilang lahat. Gusto ko na nga rin pala maging healthy kaya naglalagay na nga rin pala ako ng konting gulay. Tsaka ito nga rin pala yung nagpapasarap sa mga fried rice. So pagkatapos ko nga pala dito, magluluto naman ako ng pang-ulam. So yung lulutuin ko nga pala guys, ito nga pala nabili ko sa Dali. 60 pesos nga lang pala to at 10 piraso na agad yung laman. Ito nga pala yung papartner ko sa ginawa kong chow pan. First time ko lang makatikim nito at hindi ko pa alam kung magugustuhan ko. Base nga pala sa nakita ko guys, hindi ko nga pala i-recommend na i-deep fry ito mga lumpia. Kasi isang side lang yung naluluto sa kanila at nasusunog. Nahihirapan nga rin pala ako ibaliktad dahil bumabalik sila sa pwesto. Kaya ang ending may nasunog na isa. Hindi naman ako mag-iinarte dahil pagkain pa rin naman yan. So dahil healthy living na nga pala ako, tatanggalin ko na muna yung mga mantika. Delikado kasi sa katawan kapag mamantika yung kinakain. Tapos ito nga pala mantika guys, malinis pa. Ano kaya yung next na iluto ko dito? Pa-comment naman guys kung anong suggestion nyo. At dahil tanghalian na nga pala guys, oras na para kumain. Mag-honest review nga pala ako na walang kaarte-arte. So ayan guys, nakaluto na nga pala ako ng fried rice tsaka ng lumpiang Shanghai. Mag-honest review muna tayo dito guys sa bibimbap. Marami yata yung kanin kaya hindi malasahan yung flavor ng bibimbap. May nalasahan ako maalat. Ito yata yung nalasahan ko guys, oh, maalat. Parang siyang karne. Tapos meron siyang lasang maanghang. Kung i-rate ko to guys, 8 over 10. Kung gusto niyo yung rice niyo medyo maanghang, tamang-tama to. Tapos ito naman guys, lumpiang Shanghai. Hindi naman siya sunog, medyo lang. So honest review guys, walang kaarte-arte.
Matabang. Para siyang frozen na siomai. Yung lasa niya guys ay okay lang. 5 over 10. Pag wala na kayong maulam, yan, pwede nyo tong kainin. Kapag wala lang kayong choice. Kahit wala na nga ulam guys, kahit ito na lang yung kainin ko, okay lang. Mas malasa pa kasi yung kanin kaysa sa ulam. Kaya, baliwala lang.